Yan. Ah. Ah. Yun. Yun mga kabida. Oras na. Yan.
Oras na para kumakain, kumakain na kami ng pang-umagahan.
Yan, kukuha.
Ito, tanggalan natin ng tinik.
Tanggalin natin ang tinik mga kabida. Gutom na rin kami mga kabida. Yan. Ginugutom kami sa.
Ganito pagtanggal ng tinik.
Yan mga kabida. Gunting lang yung gamitin natin. Napakadali lang. Ito yung uh, gawin namin tinula mga kabida. Dahil ano, gutom na kami talaga ba. Ano dito mga kabida, minus yung ano, minus yung isda dito mga kabida. Pero okay, okay na rin dahil meron din naman tayong nakuha. Jackpot tayo sa butiti ngayon. <laughs> Mamaya mga kabida, pag uwi namin itong butiti, sana mapunan pa to. <clears throat> Ano natin, sweet and sour butiti mga kabida, sweet and sour butiti. Masarap to mga kabida, papakita namin sa inyo mamaya. Yun. Ah. Masarap to, hito. Yun. Napakadali lang, gunting lang gamitin natin. Yan yung tirada ni teknik ni Master Atan. Ito yung teknik ng mga matitibay na mga ano, mangingisda. Mga sanay na sa buhay mandaragat. Yan, sabi ni ano, Randy Mahinay. Mandaragat, Master Atan. <clears throat> Yan, shout out sa lahat. Lahat-lahat ng mga makapanood sa video natin ngayon. Yan. Talagang uh, grabe mga kabida, gutom na talaga yung sikmura namin. Yung mga bituka namin parang ano, yung mga bitok namin <laughs> mga kabida. Nag-ano na mga kabida, mukhang gusto na talaga nilang maghabhab.
Nagbugno na.
Nagbugno na yung ano mga kabida, baka maano, maano din sila ba? Mapasmo ba? Mapasmo. <laughs>
Pas mo yung bitok.
Pasmo ang bitok.
Bulati.
Yung bulati sa tiyan mga kabida, baka ano, mapasar-pasaran, maano ba? Ano sa Tagalog yung mapasmo mga kabida? Kaya nag-ano na sila, nagpanik na talaga sila. <laughs> Ayun, ito yung paborito na mga ano natin, bulate mga kabida. Nung hito, tinulang hito. Ito yung masarap talaga sa ano mga kabida ba.
Joke lang yun mga kabida. Ka
Joke lang yun mga kabida. Wag, ano lang yun, pampatawa lang yung mga kabida.
mutuo pod mo.
Wag naman kayong maniniwala sa amin. Lahat ng mga paniwalaan nyo sa amin mga kabida, yung ano, yung uh, mag-subscribe.
Ito, nagdala na kami ano. Nagdala na kami ng lutuan.
Ayun.
Baka mabas tayo na, na, na naman.
Baka mabas tayo sa ginawa nung dati nating video mga kabida na, na ayan mga kabida.
Ito yung nilutuan namin, oh. Yung nagtulak kami ng plastic.
Yun.
Ginagawa ko na lang yung panglimas ng tubig sa bangka.
<laughs> Ayun, one night siguro mga kabida. <laughs> Lanay na lanay talaga yung <laughs> lanay na lanay talaga yung ano galon mga kabida. <laughs>
Lanay.
Ayun, nagdadala kami siguro ng ano mga kabida, nagdadala kami ng ano kasirola talaga.
Tabi, tabi.
Ah, ano? Sigurado na to mga kabida, hindi tayo mabas dito dahil ano na talaga to. Tunay na tunay na talaga tong ano natin, yung nilulutuan natin. Kaldero. So yun mga kabida, sa lahat ng mga ano, shout out sa lahat ng mga makapanood sa video natin ngayong araw na to. Ayun, si Master. Ready ready na. Sa ano natin, sa tinula natin. Yun. Buti na lang may asin tayo. Walang nakalimutan ngayong araw na to mga kabida. Halos dadala natin. Ayan oh.
Asawa na lang yung naiwan.
Asawa ni Master Ata naiwan mga kabida. <laughs> Gusto sanang uh, dadalhin ni Master, kaso lang ano, meron siyang gagawin. Kaya hindi na siya ma mainit daw sabi niya.
Mainit daw. Baka maputi yung misis ko.
<laughs> Yun mga kabida, salamat sa lahat ng mga makapanood sa video natin ngayong araw na to. Shout out na rin sa inyong lahat mga kabida. So ngayon mga kabida, mag shout out tayo pag ano, pag magkain na tayo mga kabida.
Ito lang yung iluluto namin sa tinola.
Yun ang diskarte mga kabida.
Wala kaming kahoy.
Ito yung mga matitibay na diskarte. Yan oh. Yung tinatawag namin ang bunot mga kabida sa niyog ba. Yun ang gagawin. Diskarte talaga to ng mga mangingisda na ano. Magagaling na mangingisda mga kabida. Ito yung mga diskarte. Yan, lagyan natin ng ano, kunting
Putangi.
<laughs>
Ay, later ba?
lighter, lighter. Okay.
Ganito dapit. Yun mga kabida, nagtitipid kami ng lighter. Titingnan natin kung anong diskarte ni Master. Parang wala na tang, wala nang laman tong lighter natin ba. Wala nang liquid o yung ano. Ayun.
Ha, kay nisiga.
Yun. Ayun mga kabida. Ayun. Buti na lang dumilaab mga kabida. Dumilaab yung ano, bunot. <laughs> Ayun, umuusok na. Grabe. Yan. Ah. Ah. Yun.
Umuusok, usok.
Panoorin yung mga kabida kung uh, makakaluto ba yung bunot natin. <laughs> Yun. Naikwander ba? Ako'y dala din kwan ba?
Kanto ko.
Yun, biglang ano mga kabida, biglang dumilim ng konti. Natabunan ng ano? Tabunan ng uh, panganod yung sky. Ayun, buti na lang may asin pa tayo mga kabida. Kung di ah, sigurado dagat yung isabaw natin. <laughs> Maalat-alat yung ano natin mga kabida, sa isabaw natin yung ano, dagat. Pwede mangguro na brad no.
Hmm.
Dagat isabaw. Parat na daan. Bitsin na.
Kung ano, pait-pait.
Pait-pait siya. Ah. Ang init na siguro. Yun, salang na natin mga kabida.
Lagyan natin ng ano, Bombay.
Yun. Yun ano natin ngayon mga kabida, yung mukbang natin. Yan. Pwede na rin to mga kabida kahit walang ano, walang sangkap, walang lamas mga kabida. Fresh na fresh yung ano, nagdadala lang ako kanina. Ito yung uh, kuan ba, sobra sobra sa ginamit namin kahapon nung nagmukbang kami, birthday ni birthday ni Binsoy, yung anak ko. Ayun. Lalong sasa <clears throat> lalong sasarap mga kabida kung uh, may pang ano tayo katulad nitong okra.
Lagyan natin okra.
Ayun.
Yun ang masarap mga kabida.
Ah, salang na.
Lalong lalo na kung may iba, may dala tayong iba. Yun ang diskarte. <laughs>
Busote.
Ayan, sumiga na, sumiga na mga kabida, sumisiga na. <laughs> Ayan. Sharon. Sha, Sharon og di makunita ning luto na to. Okay. Yan ang mga diskarte natin sa mga mandaragat mga kabida. Talagang uh, diskarte talaga ba? Ah. So yun mga kabida, sa lahat ng mga nakapanood sa mga sa live natin kanina, yung mga nanonood, shout out sa inyong lahat ha. Maraming nanonood mga kabida, over one million views. <laughs>
Sana po.
Mukhang naninibago sila sa channel natin dahil hindi tayo palaging nagla-live. Yun. Ah, yun, update namin kayo mamaya mga kabida pag magkain na kami ni Master. Maluluto rin yan mga kabida. Panoorin nyo mamaya. Hito.
Lalagyan natin ng ano, dahon ng
Ayun. Yun mga kabida. Uh, alukbati mga kabida.
alubati para may sarap.
Para may ano naman, may konting kaligayahan naman yung tinula natin. <laughs>
Yan.
Yan, luto na mga kabida. Grabe. Tamang-tama yung ano mga kabida ba, yung dala nating bunot.
Isa bro.
Hmm? Yun mga kabida. Mamaya mga kabida, pagkatapos namin kumain, mag-shoutout tayo. Marami tayong i-shoutout mga kabida. Mag-shoutout, mag-shoutout kami ni Master. Si Master yung mag-shoutout mga kabida. Videohan natin si Master.
Kumulo na.
Yun. Grabe, malapit na. Malapit nang mano yung sikmura <laughs> natin mga kabida. Ayan sa mga nakikita nyo mga kabida, ganito ang pag ano, ganito mag ano ng tinula natin. Yan, napakasimple. Ito yung sinasabi, tinatawag na simple. Simpleng malupit mga kabida, simpleng malupit. Yun, yun na ang butiti natin, no? Langoy-langoy na mga kabida. Mamaya, ano natin to mga kabida, sweet and sour butiti mamaya.
Itong butiti natin. Alam, kumukulo na yung ano natin mga kabida, yung uh, tinulang hito. Yung masarap na kain mga kabida. Yun. Diba? Nakapagluto tayo. Nandito tayo sa gitna ng laut. <laughs> Pero nakapagluto tayo mga kabida. Uh, ang dami pala rekado nito mga kabida. Meron, merong ano, okra at saka alugbati. Yun. Grabe oh. Grabe ang taba talaga na ano mga kabida. Hito ba? Yun, shout out sa lahat ng mga kapanood sa video natin. Parang gutom na gutom na kami mga kabida. Ah. Ahamal. Abangan nyo mga kabida ha. Shout out natin. Yung mga nagko-comment, abangan nyo mga kabida. Shout out tayo mamaya. Kain muna kami mga kabida dahil ano.
Buti kita kuha
Grabe. Ha?
Kada
Jahong no? Plato?
bumba.
Saan man eh? Patong na siya pak siguro.
Okay.
Okay.
Luto na.
Yun, luto na mga kabida. Yun. Yun. Ayun. Grabe. Lutong-luto na mga kabida. Lutong-luto na. Sarap ba mga kabida? Sarap ba? Anong tingin niyo mga kabida?
Ito ba?
So yun, nakakain na ba kayo nito mga kabida? Kakain na ba kayo ng ganitong klaseng ano? Isda?
Bay. Grabe init.
Ang init na ano mga kabida. Sobrang init.
Okay. Magdasal muna tayo mga kabida.
Yan.
Mansa.
Sa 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 Santa Amin. Ayun.
Okay.
Yun, ready na tayo.
Na.
Yun, ready na tayo mga kabida.
Sabi.
Ah, sarap. Yun, sarap. Hmm. Sarap ng alugbati mga kabida.
Ah. Yun.
Sabi yung sabaw mga kabida.
Ah.
Sabaw.
<laughs> Init mga kabida, mainit. Ah. <laughs> Yun ang masarap dito mga kabida.
Mainit.
Fresh na fresh pa yung ano mga kabida. Mm-hmm. Mainit. Sarap. Yan, okra. Mm, grabe, sarap ng ano mga kabida. Lagi kaming nagmumukbang pero hindi kami tumataba mga kabida. Lalo lang kami nangangayayat. <laughs>
Lakas kumain. Payat pa rin.
Yun, isda kasi yung palagi namin kinakain mga kabida. Kung ano, yung mga matataba yung kinakain namin. Siguro, tataba siguro kami.
Oh.
Malayo to sa ano mga kabida, malayo sa high blood.
Kit-kit ba? Kit-kit.
<laughs>
Ganito pag kumain ng hito mga kabido. Wala na. Buto na lang.
Yun. Parang si ano mga kabida, boy kit-kit. Ah, boy kilo pala.
Wala nang, wala nang kanin. Meron pa.
Ayan, ito pang uh, ano natin, pang segunda mga kabida. Ayun. Segunda natin. Panghimagas.
Diba bro?
Higop ta mga kabida, higop. Ah, sarap. May okra pa tayo. Hmm? Hmm?
Ah. Press na press talaga mga kabida. Oh, oh panoorin niyo si Master mga kabida. Oh, ayan. Yun. <laughs> Napakadali lang mga kabida. Shout out sa lahat, shout out.
Parang malunggay. Hinaharos.
Ang mainit na mga kabida, pa naman. Mainit pa yung tinula <laughs> natin. Yun. Mm. I like it. Mm.
Matatao ning. Ano to itong tubig lat?
Nadir sa kuwan.
Anong gisod sa pom?
Oo.
Bugnaw na ni ron.
<laughs> Niya sa tinula ay. Araw-araw mga kabida. Pag ganito palagi ah. Sigurado. Hmm. Sarap. Di na ka, Brad?
Ang lamig.
White Pepsi.
Naway.
Wala kayo.
Dahan man na tong ubo ani. Ito sana yung tulahan namin.
Iano namin yan mamaya mga kabida. Ispili.
Kuha. Isang kilo.
<laughs> Burot nga niya ba? Hmm. Super delicious. Yummy. Yummy na yummy.
Sabi ng asawa ko mga kabida, pag pinapakita ko niya, pinapakita ko sa kanya yung ganitong kuan ba. Sabi niya wag daw ipakita sa kanya dahil maano lang siya ba, mabighani ba, mahibog. Puro manok lang kasi doon sa ano nila mga kabida. Doon sa lagi silang manok ang kain nila doon sa Kuwait.
Karne.
Laging karne mga kabida.
Palaging karne.
Yun, tapos na tapos na tayong kumain mga kabida, mag-shout out tayo.
Hindi na boss.
Shout out tayo ni Master.
Be. Yan natin masabi.
So yun mga kabida, uh, tapos na tayong kumain. Ngayon, ito na, ito na yung uh, shout out natin. Si Master at Atan yung ano mga kabida, mag shout out, mag, magsasalita. Ako yung mag-video sa kanya dahil ano, wala kaming gamit mang stand sa GoPro namin. So yun, ready na tayo mga kabida, ready na kayo. Yun, shout out Master Atan.
Shout out kay Kamaring Katik Official Vlog.
Ayun idol, shout out idol.
Idol. Shout out dyan. Joseph Magdura Next Vlog. Shout out.
Ayun, shout out.
Chloe Pearl. Shout out.
Ayun, ingat palagi idol, kabida.
Ricard Patak. Shout out.
Ayun, ayun, shout out idol, kabida.
Nonoy Kuyop.
Ayun, solid supporters.
Shout out.
<laughs>
Pa-shout out po sa D P Family from Matalom, Leyte. Idol at asawa ko na si Teresa Ramida Pipi at sa anak namin sa si Ayisa Binis R P P at si Manny P P at si Michael P P.
Ayun, matalom. Ayun, Ayesa, Binis Pipi.
Lahat po, shout out sa inyong lahat.
I-greet mo si Yun, i-greet mo si ano, Brad, Manny Pipi, birthday niya ngayon. Manny Pipi, anak.
Happy birthday pala, Manny P P.
Ayun, happy birthday sa'yo, idol. Anak ni Sator, Sator Pipi.
Happy birthday po.
Birthday ngayon, happy birthday. Ingat palagi.
Joel Batumalaki.
Ayun, solid supporters na natin to.
Shout out. Seafoods Vlog. Shout out.
Ayun, si Pods Vlog. Abang uh, puntahan nyo sa bahay mga kabida, yung channel nila.
Manoy Nel Vlog. Shout out.
Ayun, solid supporters, idol.
Nida De La Rosa. Shout out.
Ayun, ayun, ingat palagi mga idol.
Ning Romero. Shout out po.
Ayun.
Shirley Abinido. Shout out.
Ayun, asawa ko yan mga kabida. Ingat palagi mamang sa ano, dyan sa Kuwait.
Happy birthday po, idol. Shout out po sa Anak kong mag-birthday din po bukas na si Manny Pipi. To Manny Pipi, happy birthday.
Ayun, happy birthday Manny Pipi.
Shout out po kay solid namin supporters Billy Abasulo.
Ayun, solid supporters ni ano, Saldo at saka Master Atan.
Solid din na supporters namin si Randy Mahinay. Shout out po.
Ayun, shout out. Yung solid mga mga solid supporters natin, palaging nag-aabang talaga sa ano natin, sa mga videos natin.
Yun na lahat mga shout out namin, mga ay, kabida.
Ayun. Ayun mga kabida. Ayun na oh.
Salamat po. Salamat po sa mga manonood ngayon.
So yun, sa makapanood sa video natin, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabida. Ayun, dumaan na yung ano, anong pangalan ng barko na yan mga <laughs> brother?
Kukalyong.
Kukalyong. Dumaan na yung Kukalyong mga kabida.
Alas diyes na.
Last ten na mga ten.
Alas diyes na yung pamahaw namin.
Magdaan yung ano. <laughs> Ayun. Naging ano na mga kabida, nasa gitna na ng agahan at saka ano, agahan at saka tanghalian.
Tanghalian.
So yun mga kabida, yun ang mga na-shout out ni Master Atan. Maraming salamat sa inyong lahat mga kabida. At ano, babalik na naman kami sa pagsisid, Master Atan. So sa lahat ng mga na-shout out namin, ayun, shout out. Lalong lalo na sa asawa ko dyan, Shirley Avenido. Ito yung pinaka-solid supporter sa ano natin. <laughs> Ingat palagi dyan, mamang. Love you. Love you so much. Asawa mo, Brad. Di mo shout out, Brad.
Shout out pala kay Shirley Avenido.
Sa, sa imong asawa ba? Imong asawa.
Shout out. Ala. <laughs> Yabo yung tinula namin.
<laughs> Naya, naya. <laughs> I-shout out yung asawa, Brad.
Yan.
Ayun.
Isalin ako ning dadon nga tong Sara. Shout out pala Sara. Ito yung dadalhin ko mamaya.
<laughs> Ito na naiwan ni Master Atan para sa'yo. Ayan, hindi hindi ka talaga kinalimutan ni Master. Talagang nag-iwan talaga si Master ba para sa'yo ba? <laughs> Ayun. Grabe, sobrang uh, ano mga kabida, sobrang sarap ng tinola namin ngayon, tinulang hito. So yun mga kabida, babalik na naman, sisisid na naman si Master.
Sisisid na naman.
Parang uh, konti pa lang yung nano natin.
Kunti pa lang yung kuha namin.
Yun, mga nahuli natin mga kabida. Pero na-jackpot, jackpot tayo sa butite, yung puffer fish, sobrang laki mga kabida. Malaki pa sa bola. <laughs> So yun.
May hito. May hito na naman kunti.
Yun. Yun man, may konti tayong hito na nahuli mga kabida si Master. So buti na lang malinaw yung dagat. So yun, yun mga kabida. Ah! Ah, kakisaw-kisaw. <laughs> Sobrang buhay na buhay pa talaga mga kabida.